Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Tayo muling nagbabalik sa Baitang Apat, Araling Panlipunan, at ang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang lokasyon ng Pilipinas. Saan nga ba makikita ang Pilipinas? Sa ating mapa at sa ating globo. Ano-ano nga ba ang mga bansang malapit o tinatawag nating karatig na mga bansa ng ating mahal na Pilipinas? At ano-ano nga ba ang teritoryo ng ating bansa? Halika't sabay nating alamin ang lahat ng ito. Kaya't saan nga ba ang Pilipinas? Ang Pilipinas ay kabilang sa Asya at ito'y makikita sa ating daigdig. Makikita ang Pilipinas kung gagamitin natin ang globo sa pagitan ng Tropiko ng Cancer at Ecuador, kung kaya't mayroon tayong tropikal na klima. Sa susunod na talakayan ay tatalakayin natin ang globo, sapagkat ang globo ay huwarang larawan ng ating daigdig. At dito'y makikita natin ang iba't ibang mga imahinasyong linya na siyang naghahati at nagbibigay ng espesipikong kinalalagyan ng isang bansa. At sa katunayan, ang Pilipinas din ay kabahagi ng Asya sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Sa katunayan, ang Pilipinas din ay isang malawak na bansa. Ito'y mayroong malaking sakop at lawak na kung saan ang Pilipinas ay napapalibutan ng, ng iba't ibang mga katubigan. Nariyan ang karagatan ng Pilipinas sa silangan, West Philippine Sea sa kanluran, Luzon Strait sa hilaga at Celebes Sea sa timog. Kung kaya't ang Pilipinas ay tinuturing bilang isang arkipelago sapagkat tayo'y napapalibutan ng maraming katubigan. At tayo'y kabilang sa maritime o kilala rin bilang insular region ng Timog Silangang Asya. Bunga ng pagiging isang arkipelagong bansa, maraming mga karatig na bansa o mga neighborhood countries ang Pilipinas. Na kung makikita natin ng mapa, ang Pilipinas ay nasa silangang bahagi ng Vietnam. Nasa hilaga naman ito ng Indonesia at ng Malaysia. So makikita natin sa mapa na nasa hilagang bahagi ng Indonesia at ng Malaysia ang Pilipinas. Sa timog naman ay makita natin ang Taiwan, samantalang sa kanluran ay nariyan ang iba't ibang mga isla ng Mariana, ang Guam at Palau. Ngunit upang maging higit na espesipiko kung ano nga ba ang teritoryo ng ating bansa, ito'y sinasaad ng ating nineteen eighty-seven Constitution Article one, ang pambansang teritoryo, na kung saan sinasabi ang pambansang teritoryo ay binubuo ng Kapuluang Pilipinas, kung kaya't ang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa sapagkat ito'y may maraming mga kapuluan, kasama ang lahat ng mga pulo at mga karagatan na nakapaloob dito at lahat ng iba pang mga teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o jurisdiksyon ng Pilipinas na binubuo ng mga kalupaan, terrestrial, katubigan, fluvial, at himpapawirin, aerial nito. Kasama ang dagat teritorial, ang lalim ng dagat, ang kailaliman ng lupa, ang mga kalapagang insular, at ang iba pang mga pook submarina nito. Ang mga karagatang nakapaligid, nakapagit, napa, nakapagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lawak at mga dimensyon ay nag-aanyong bahagi ng panloob na karagatan ng Pilipinas. So, ibig sabihin, malawak ang ating teritoryo. Espesipikong inilahad ito ng ating nineteen eighty-seven Constitution Article one. Ngunit sa katanungan, paano natin nakuha ang mga teritoryong ito? Nagkaroon ng teritoryo ang ating bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga treaty or mga tratado. Ibig sabihin, nagkaroon ng mga agreement, nagkaroon ng mga pag-uusap, at nagkaroon ng mga pagpirma upang higit na lumawak ang ating teritoryo. At ang una riyan ay ang Cession Treaty taong nineteen hundreds, kung saan naidagdag sa Pilipinas ang Cagayan, Sulu at Sibutu, na kung saan ay bahagi ng Mindanao Region. Nariyan din ang Treaty of Paris na kung saan sinasaad na ang Pilipinas ay hugis pahaba na mayroong seven thousand one hundred one na mga pulo at may lapad na nine hundred fifty-six point six one kilometro at habang one thousand nine hundred thirty-one point two one kilometro. So, ibig sabihin, mas lumawak, lumaki ang ating bansa. Isinasaad din ito ng Boundaries Treaty of nineteen thirty, kung saan ay nagkakaroon ng limitasyon sa pagitan ng Pilipinas at Sabah na naging bahagi ng Malaysia. Dati bahagi pa ng Pilipinas ang Sabah noong unang panahon, ngunit nagkaroon ng referendum at bumoto ang mga tao ng Malaysia ng Sabah na kung saan ay sumang-ayon sila na maging kabahagi ng Malaysia. Kung kaya't sa Boundaries Treaty of nineteen thirty, ang Sabah ay bahagi ng Malaysia. Dahil nga napag-usapan na natin ang hangganan ng Pilipinas, batay din sa UNCLOS or UNCLOS, UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, ang lahat ng katubigang nakapaloob, nakapagitan at nakapalibot ng mga pulo sa Pilipinas ay tinatawag na archipelagic waters. So titingnan natin sa mapang ito, lahat ng mga katubigang nakapaloob, nakapagitan at nakapalibot ay tinatawag na archipelagic water. So atin lahat nung makikita nating may linya at mga guhit-guhit. Ito ay pagmamayari at teritoryo ng ating bansa. Sa karagdagan ni sinasaad din ng United Nations Convention on the Law of the Sea ang pagkakaroon ng twelve nautical miles sa archipelagic baseline. So makikita natin dito na may dagdag pa ito na bahagi at pagmamayari ng teritoryo ng ating bansa. Kung saan ito'y mula sa nagdurugtong na tuwid na linya mula sa pinakadulong bahagi, dulong bahagi, hanggang sa pinaka dulong bahagi ng drying reef. Lahat ng katubigan ay tinatawag na dagat territorial. Kung makikita natin yung mapa, tingnan natin mabuti yung mapa, merong red lines na cut. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tinatawag ito ng Chinese o ng China na pagmamayari nila ang bahaging ito sapagkat ito daw ay bahagi ng nine dash line. Ngunit ipinaglalaban ng Pilipinas at ng United Nations Convention on the Law of the Sea na ito ay gawa-gawa lamang at hindi bahagi ng teritoryo ng China. Sapagkat kung makikita natin, ito na ay bahagi ng twelve nautical miles ng ating bansa. Dahil meron nga tayong makita yung archipelagic baseline, meron pang twelve nautical miles at ito'y pagmamayari na ng Pilipinas, hindi po ng China. Sa karagdagan, idinagdag din sa Pilipinas ang pagkakaroon ng Exclusive Economic Zone or tinatawag bilang E E Z ng Pilipinas, yung pagkakaroon ng two hundred nautical miles mula sa dagat teritorial na bahagi ito ng E E Z. Gayun din, makikita natin ang pagmamayari natin sa aerial at terrestrial na direktang katapat ng teritoryong ito. Ang mga pagmamayari at teritoryo ng Pilipinas ay tanging ang Pilipinas lamang ang may kompleto at eksklusibong karapatan sa mga nabanggit nating teritoryo. Ang mga teritoryong ito ay makikita muli sa Article one ng nineteen eighty-seven Constitution, kung kaya't ang teritoryo natin ay dapat nating ipaglaban. Para sa mas malawak na kaalaman at mas maraming nalalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong maintindihan, maintindihan ang ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!